Sa edad na tatlumpung, ang direktang paglalagay ng foundation ay nag-iiwan ng patchy na itsura pagkatapos ng pag-blend. Sa edad na labing walo, gumagamit ng exfoliating gel. Nagmamasahe sa bilog na tumatagal lamang ng isang minuto.
Me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend.
Para sumipsip at linisin ang mga lumang patay na balat.
Tell me that you
Gumagawa ng balat na maliwanag at malinis. Sa wakas, naglalagay ng foundation na nagre-resulta sa isang pino at pantay na base.
Grabe ang Gmeelan Blood Orange Exfoliating Gel. Sabi ko ng baba ko ay may clogged pores. Sabi mo nagdagdag ka ng blood orange enzyme. Sabi ko may blackhead sa ilong. Sabi mo nagdagdag ka ng sea salt. Sabi ko hindi nito matakpan ng aking pores at sabi mo nagdagdag ka ng A H A at salicylic acid. Gel texture, sumisipsip ng dumi mula sa mga pores. Napakaganda na hindi ko kayang ihinto ng paggamit nito. Ang aking balat ng walang makeup ay sobra ganda. Mga kapatid na hindi marunong mang makeup, samantalahin ang kasalukuyang promo, talagang dapat mong subukan ito.